Good morning, good morning po mga kasimple, mga kaibigan at mga followers at mga mahal ko sa buhay. A blessed Friday po sa ating lahat. At muli nagkita-kita po tayo ngayon at muli po magbibigay ako sa inyo ng Bible quotes uh, o kaya Bible sharing. Uh, mga ilang talata lang naman po para meron po tayong gabay. Magandang umaga po sa inyo lahat. Sana po ay mapanood nyo ito. Nung nakaraan nating uh, paksa ay patungkol doon sa sulat ni Apostol Pablo tungkol sa mangangaral ng Ebanghelyo. Kung ano yung Ebanghelyo, si Kristo. At kung sino yung mangangaral ng Ebanghelyo. Ngayon naman, dito naman ay papaksain naman natin dito sa dito naman tayo kukuha ng ating quotes o ng ating paksa dito sa aklat ng mga taga-Roma, sa sulat pa rin ni Apostol Pablo sa talatang uh, uh, sa Kapitulo sampu, talatang labing apat hanggang labing lima ay ganito sinasabi. Paano nga silang magsisitawag doon sa hindi nila sinampalatayanan? At paano nga silang magsisampalataya sa Kanya na hindi nila napakinggan? At paano nga silang makikinig na walang tagapangaral? At paano nga silang magsisipangaral kung hindi sila mga sinugo, gaya ng nasusulat? Anong pagkaganda ng mga paa niyaong mga nagdadala ng masayang balita ng mga bagay na mabuti. Ayan, ang ating ngayong paksa ay ah, paano silang magsisipangaral kung hindi sila mga sinugo. Ayan. Nung nakaraan, ah, yung Ebanghelyo, ah, ano yung ah, Ebanghelyo, si Kristo ay pinapangaral na anak ng Diyos na buhay. Kaya yun ay Ebanghelyo. Yung ibang Ebanghelyo naman, hindi si Kristo ang anak ng Diyos na buhay. Yan. Tapos, yung aming Ebanghelyo, yung aming, yung magdadala, sila yung mga tinawag. Dito naman, yung mga magsisipangaral ay mga sinugo. Kaya dito natin kinuha sa aklat ng Roma, sa chapter ten verse fourteen to fifteen. Paano nga silang magsisipangaral kung hindi sila mga sinugo? Ibig sabihin, sa ating panahon, kailangan na sinugo rin sila ng ating Panginoon, ng ating Diyos. Yan po yung ating makikitang katangian. Siyempre tayo, wala naman tayong alam. Paano ngayon natin malalaman kung sila yung mga isinugo ng Diyos? Sapagkat ito'y mahigpit na bilin ni Apostol Pablo. Sabi, paano nga silang magsisitawag doon sa hindi nila sinampalatayanan?
At paano nga silang magsisampalataya sa Kanya na hindi nila napakinggan? At paano silang makikinig na walang tagapangaral? Kaya si Apostol Pablo, tinawag muna siya bago siya nangaral. Kasi kung sasampalataya tayo na hindi naman sila yung sinugo, tinawag ng Diyos para mangaral, paano tayo sasampalataya doon sa uh, tunay na ebanghelyo? Uh, di ba? Napakaliwanag. Kaya yun ang uh, pinagbibili ni Apostol Pablo. So napakaingat ni Apostol Pablo. Kaya sabi nila, paano nga silang magsisitawag? Paano tayo tatawag sa Diyos kung ang nangaral sa atin, hindi naman sila mga tinu- sinugo ng Diyos. Ibang ebanghelyo pala yung ating uh, tinanggap. Kapapakinig natin kung kani-kanino man. Yan. Hanggang sa ating panahon, may nangangaral si Kristo ay taong-tao lang. Meron nangangaral, si Jose Rizal daw ang Panginoon. May nangangaral naman, uh, alien daw ang Diyos. Kaya maliwanag mga minamahal na uh, pinapaliwanag ng Biblia ang tunay na ebanghelyo. Kaya doon sa number fifteen naman, paano nga daw silang magsisipangaral kung hindi sila mga isinugo? Kaya napakahalaga na yung mangangaral sa atin ay isinugo sa ating panahon. Makikita natin, titingnan muna natin yung uh, pamamaraan ng Diyos sa kanyang pagsusugo. Dito sa aklat ng uh, Lucas, sa chapter eleven ng Lucas. Yan. Hindi ko po ito kinakabisado. Uh, yan po talaga ang uh, ibibigay ko lang sa inyo. Sa chapter eleven verse uh, forty-nine, ganito ay pinapahayag ng banal na kasulatan. Kaya nga sinasabi naman ng karunungan ng Diyos, magsusugo ako sa kanila ng mga propeta at mga apostol, at ang ilan sa kanila ay kanilang papatayin at pag-uusigin. Sabi kaya naman sa karunungan ng Diyos, magsusugo ako sa kanila ng mga propeta at apostol. Makikita natin sa lumang tipan, ang sinusugo ng Diyos, ng Panginoon, ay mga propeta. At alam din naman natin, yung mga mahilig sa Bible, nagtapos na ito kay Juan Bautista. Pero yung pagka-propeta, yan ay meron pa rin naman hanggang sa ating panahon. Basta nagpapahayag ka ng salita ng Diyos, ng Ebanghelyo, matatawag ka rin mga propeta. Yan, kasi nanghuhula ka eh. Yan ang kahulugan ng uh, propeta. Susunod natin, hanggang sa pakikinig nyo, madadaanan din natin yan, kahulugan ng pagiging isang propeta. Samantala, ngayon lang, ito lang muna ang ating papaksain. Ngayon, Yung tinanggap na pagsusugo ng Diyos na propeta at apostol, hindi lang sila basta tinawag o sinugo. Ang sabi, pag nabautismuhan sila, ay tatanggapin nila yung kaloob ng Espiritu Santo. Kaya yung nabasa natin yung nakaraan, magsisi kayo, tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Yan. Kailangan mabautismuhan din sila, tatanggapin nila yung kaloob ng Espiritu Santo. Dahil ang apostol, ang tungkulin niya, kaya siya nangangaral upang iligtas ang mga tao sa kasalanan. Upang iligtas tayo sa ating panahon kasi magkakaroon na nga ng end time para mailigtas tayo. Kaya yung talata do sa twenty-four thirty-seven ng Mateo, gaya daw ng pagbaha, gayon din ang pagbalik ng Panginoon, ng anak ng tao. Ibig sabihin, mapaparusahan din yung hindi ma- makakasampalataya. Kaya makikita nga natin din doon sa John three sixteen, for God so loved the world. Yan. Kung sino man daw sasampalataya sa kanyang anak, huwag mapahamak. Ibig sabihin, may pagkapahamak. Kaya mag-iingat din tayo sa John three sixteen, hindi laging for God so loved the world, for, for God so loved the world. Yan, nabulol na ako. Eh, meron dong uh, sa English, shall not be perished. Yan, may parusa doon. Kaya mag-iingat din tayo. Yan. Ang, ang mahalaga, ang tinutukoy sa ating panahon ay pagliligtas talaga. Yan, ang layunin ng Ebanghelyo, pangangaral ng mga tunay na Ebanghelyo ay pagliligtas. Kung sino yung sasampalataya, mabautismuhan, maliligtas. Ngayon, ang tinutukoy natin dito, yung sinugo ng Diyos dito sa aklat ng Roma sa chapter ten verse fourteen to fifteen. Yan, paano nga silang magsisipangaral kung hindi sila mga sinugo? Yung mga ngaral, tinawag ng Diyos. Yan, may kaloob siya ng uh, Espiritu Santo. Tinanggap niya yung kaloob ng Espiritu Santo. Yan, sila yung uh, magpapatalima sa pananampalataya dito sa aklat ng uh, Roma, chapter one, verse one to uh, chapter one verse five to six. Yan. Na sa pamamagitan niya tinanggap namin ang biyaya ng pagkaapostol sa pagtalima sa pananampalataya sa lahat ng mga bansa dahil sa kanyang pangalan. Sa mga ito kayo naman ay tinawag kay Jesucristo. Yan. Na sa pamamagitan niya tinanggap namin ang biyaya ng pagkaapostol sa pagtalima ng pananampalataya. Tinanggap nila yung uh, pagkaapostol. Sila yung magpapatalima ng pananampalataya. Kaya pag hindi isinugo ng Diyos at nangaral sa atin, hindi sila binigyan ng kaloob o karapatang magpatalima ng pananampalataya. Lilihis yung aral nila sa aral ng mga apostol. Magiging ibang ebanghelyo ngayon yung dadalahin nila. Kasi hindi talaga sila yung sinugo ng Diyos na may kaloob sila ng Espiritu Santo. Ngayon, <clears throat> Ang katangian ng apostol, <coughs> excuse me po, ay kaya tayo uh, ililigtas, kaya tayo ituturuan, kaya tayo pinapatilima sa ating pananampalataya, ihahak, ihaharap tayong sakdal kay Kristo. Sila yung apostol, sila yung tinawag ng Diyos para maiharap tayo, maturuan tayo. Habang hindi pa dumarating ang Panginoon, <coughs> excuse me po, mailigtas tayo. Pag nailigtas, nailigtas tayo, at tayo tuturuan kung paano tayo maglingkod, tumawag sa Panginoon, paano tayo manalangin, paano tayo sumumba. Yan. Sila yung tinutukoy dito sa aklat ng Colosas sa chapter uh, one twenty-eight. Yan, hanapin natin yung aklat ng Colosas. Oh, sa one twenty-eight. Na siya naming inihahayag at pinala, pinapaalahanan ang bawat tao na tinuturuan ng bawat tao sa buong karunungan upang maiharap naming sakdal kay Kristo ang bawat tao. Yan ang mahigpit na bilin ni Apostol Pablo sa kanilang pangangaral at sa ating panahon na ang sabi na tinuturuan ng bawat tao upang ihayag na sakdal kay Kristo. Kaya yung matuturuan ang tunay na ebanghelyo, maliligtas sila dahil sila talaga yung nagdadala ng tunay na ebanghelyo. Yan, tinawag muna sila, nakita natin sa nakaraang paksa natin, tinawag muna sila, binigyan sila ng karapatang mangaral ng tunay na ebanghelyo. At ano ipapangaral nila? Si Kristo ang anak ng Diyos na buhay, si Kristo ang Panginoon. Yan. Sino naman yung mangangaral? Sila yung karapatang tumanggap ng pagsusugo ng Diyos. Nabasa natin sa aklat ng uh, Lucas eleven forty-nine, ayon sa karunungan ng Diyos, magsusugo ako ng propeta at apostol. Yan, kita tinanggap naman ng mga apostol kaloob ng Espiritu Santo. Yan, ililigtas nila yung ating uh, kasalanan, ililigtas tayo para hindi tayo maparusahan. Dahil doon sa John three sixteen, may nakalagay doon na shall not be perished. Ibig sabihin, uh, may parusa. Excuse me po. Yan. Uh, yun, uh, inaano ko lang, parang ina-analyze lang natin. Yan po, maraming maraming salamat po. Kaya, yung tatanggap ng pagka-apostol ay uh, sila yung uh, mangangaral ng tunay na ebanghelyo. Kaya sa umagang ito, sana po uh, muli ay naabot ko kayo at nagkaroon tayo muli ng uh, kunting pag-aaral at pagtuturo. Uh, sana po sa susunod ulit, magkita-kita tayo. Ngayon lang po, kalagahan ng pagsusugo, sinugo muna sila ng Diyos para mangaral ng tunay na ebanghelyo upang tayo ay iligtas, upang hindi tayo magkaroon ng parusa.
Yan. At yung apostol na mangangaral sa ating panahon, sila yung ah, magtuturo sa atin, sila yung magpapatalima ng pananampalataya. Nabasa natin sa Roma one five six. At sila rin yung maghaharap na sakdal sa atin kay Kristo Jesus. Kapag hindi apostol, hindi sinugo ng Diyos, walang maghaharap na sakdal sa atin. Kaya lang po yan lang po ang aking madadala sa inyo sa umaga ito. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po meron kayong konting napulot o natutunan sa ating konting Bible study at Bible quotes. Maraming maraming salamat po. God bless us all po. Muli, mahal ko kayo lahat.